Nakakabilib ang isang eskwelahan sa Valenzuela. Ngayon kasing kinakapos ang supply ng kuryente sa bansa, isinulong nila ang paggamit ng enerhiya mula sa araw. Alamin ang kauna-unahang solar-powered school sa Metro Manila sa pagpapatrol ni Atom Araullo.
Ngayong pasukan, menos na sa gasto sa kuryente ang SITERO Francisco Memorial High School sa Valenzuela. May sarili kasing pinagkukunan ng enerhiya ang eskwelahan na kauna-unahang gumagamit ng solar power sa Metro Manila. Isang American company ang sumagot sa solar panels.
Isip namin na kung kami makakatulong sa pagtitipid, mas magiging magaan para sa lokal na pamahalaan. At the same time, makakapag-promote kami ng friendly environment.
May 6 na solar panels ang paaralan. Ito ang nagko-convert ng enerhiya mula sa sikat ng araw para maging kuryente na magagamit ng paaralan. Kinakargahan nito ang 6 na baterya para pwedeng magamit araw man o gabi. Hindi pa kayang ilawan ng solar power ang buong eskwelahan, kaya naman nahati ang gusali sa bahaging green at sa bahaging hindi pa green. Magkaganon pa man, napakalaking tipid ng proyekto sa kanilang konsumo sa kuryente. 36,000 piso ang konsumo sa kuryente kada buwan ng paaralan. Pero dahil sa solar energy, umaasa silang mangangalahati ang kanilang bayarin. Pero bukod sa matitipid, nakatutulong ang proyekto para mamulat ang mga estudyante sa kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan.
Katulad na nga po ng pamahalaan natin ngayon na namamroblema na po sa pagbayad ng konsumo ng elektrisidad at saka po sa paglutas po ng climate change ngayon.
Plano pang palawakin ng eskwelahan ang kanilang paggamit ng solar power. Inaasahan nilang magiging ehemplo sila sa ibang paaralan sa pagtitipid sa kuryente. Atom Araullo, Patrol ng Pilipino.